Today gagawa na naman tayo ng malupit na life hack sa McDo. Kaya nagbihis na agad ako at pinuntahan si JB. Si JB, yung madalas kong kasama sa mga content ko.
JB, JB.
Pagkasundo ko sa kanya, dumiretso na agad kami sa McDo. Gutom na rin talaga ako, kaya bumili na rin ako ng tatlong kanin sa Andok's.
Boss, may kanin kayo, boss?
Kanin.
Kanin.
Meron po, ilan po?
Tatlo nga, boss.
30 lang po, 30.
So, ayun guys, nakabili na tayo ng kanin. Kanin, kanin.
Pagka-park, hinintay na rin namin si Dedem para pag-usapan na rin ang plano.
Gawa muna sa vlog natin.
Actually, itong mga kasama ko, sila yung mga kasama ko na nagsukat simula sa bahay hanggang SM Dasma. Gamit lang ang meter stick. Baka hindi mo pa napapanood ah. Pagdating ni Dedem, dumiretso na agad kami sa 7-Eleven para bumili ng soft drinks.
Coke Zero para medyo ano, medyo healthy. Ito, Coke Zero. Go, baka naman, nakakailan na kami.
Pangilan na namin to. May gagawin tayong kakaiba ngayon, guys.
And habang nagbabayad kami sa 7-Eleven, may nakita kaming dalawang bata na nagtitinda ng pugo sa loob ng 7-Eleven. Buti na lang mabait itong kasama ko, kaya binili niya na lahat para makauwi na rin sila kasi 11 na ng gabi.
Goods na, baka sumakit ko dito pag...
Good siya, kuya.
After bumili ng soft drinks, pumunta na agad kami sa McDo. Tapat lang siya ng 7-Eleven. Walking distance lang talaga. Siguro nagtataka kayo bakit may dala akong pitchel. At dahil nakita nyo na rin ang title ng video, tama, gagawa kami ng Monster Coke Float. Humanap na agad kami ng mauupuan. Pagkatapos maghanap ng mauupuan, umorder na agad kami. Sabi ng cashier, matatagalan pa yung order naming sundae. Kaya umorder na lang muna kami na makakain. Total, hindi pa naman kami nagdi-dinner. Medyo matagal din ang hinintay namin kasi dumating yung sundae tapos na kaming kumain. Pagdating ng sundae na order, niready na agad namin yung paglalagyan. Una, hindi pa namin alam kung anong gagawin, kung mauuna ba yung sundae o yung soft drinks. Pero napag-usapan namin na unahin muna yung soft drinks. After ilagay yung soft drinks, nilagay na agad namin yung sundae. Pero nakakaisa pa lang kami, biglang nangyari to.
Balo, dahan-dahan.
Boy, waka ako, boy.
Bay.
Boy.
Bay, bay, mukha ko, bay. Video mo nga. Video mo sarili mo, balo. Balo. Hindi mo ako, bay. Nagkamali na wala. Gagawa na ba, bay?
Hindi namin na na-expect na bubula siya at taapaw ng sobra-sobra. Kaya naman sobrang bumaha talaga sa lamesa namin. Hindi pala ganun kadali.
After namin linisin at punasan ang lamesa, napagdesisyonan na bawasan muna yung soft drinks at nang okay na ang lahat, nilagay na ulit namin ang sundae.
Hindi na kasi boy, oh. Kailangan ko?
Oo, kada lagay. Kada lagay.
Last one. Last go, last two. Last two.
Gusto mo bawal na mag-video dito, sabi natin, oh.
Sus, ano yan?
Bawal galaw ano.
Yun, no?
Ngayon.
Solid, oh. Monster Coke Float. Ito yung tinatawag na Monster Coke Float.
At nang mailagay na ang lahat, eto na ang Monster Coke Float. First time ko to gawin, nakakasatisfy lang na may nagagawa kaming kakaiba kahit minsan pumapalpak. Syempre, after ng matagal na paghihintay, palpak na paggawa, it's time para enjoyin ang ginawa namin.
Solid back float.
Habang ina-enjoy namin to, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat, sa mga nanonood, sa nag-like, sa nag-share, at sa lahat ng mga nag-suggest ng mga life hacks sa comment section. Gagawin natin lahat yan, isihan nyo lang. Maraming salamat sa inyo, kasi dahil sa inyo, nag 1 million views na naman ang isang video natin. One step at a time. Mas gagalingan ko pa sa susunod guys, lalo na sa pagpasok ng buwan ng August. Susubukan nating abutin ang 100k subscribers bago dumating ang buwan ng September. 1 month na grind to mga kaibigan. Sana samahan nyo pa rin ako sa journey na ito. Let's go! Habang tumatagal siya, tawag dito yung sundae, saka pa lang siya naghahalo sa Coke Zero. Pero nung una walang lasa, no? Walang lasa.
Umay.
So guys, sa mga gagawa na ito, Monster Coke Float, siguro mas okay na magsama kayo at least. Siguro sapat na yung ano, anim. Anim na tayo. Kasi kami ngayon kasi tatlo lang kami. Ayun, no? Tatlo lang kami kaya hindi mauubos. Pero masarap habang tumatagal.